Ngayong araw ay babiyahe na naman po pala tayo, mga kagenggeng. Katunayan, dito tayo sa Philippine Arena dumaan. Umiwas na nga tayo sa traffic. Traffic din pala yung pupuntahan natin, mga kagenggeng. Iba din po yung driver ko ngayong araw. Siya po pala si Driver Arquero. Yung mismong regular driver ko ay may sakit, mga kagenggeng. Narito na nga tayo sa Divisoria at parang may excursion tayo ngayong araw. Nandiyan po yung seventy-three oh two, thirteen thirty-nine, syempre si Bruno, at thirteen ninety-nine, mga kagenggeng. Pinamigay ko na rin po pala yung mga dala nating sticker sa mga kasamahan ko sa bus crew. Shoutout sa inyo, mga idol. Humabol pa nga ng sticker si Conductor De La Cruz. Siya po pala yung conductor dito sa seventy-three oh eight. Shoutout po sa mga pasahero at kasama ko sa bus crew. Ingat lagi.
Ah, good morning mga kagenggeng, sa kasamaang palad. Nasiraan po tayo at katunayan, di na po tayo makakabiyahe ngayong araw. At nandito nga po yung sira ng ating bus. Yung tubo na sumisingaw po, napakalakas ng hangin. Medyo nabiyak po siya mga kagenggeng. Dito po pala yung aming mekaniko. Ano masasabi mo nga tao? Ano, maibabiyahe ba natin yan? O hindi na?
Hindi na, i-order muna natin ng pyesa to.
I-order na raw yung mga...
Ito kasi yung hose ng air, ng air cleaner eh.
Asan dyan? Kaya ito, pakita mo nga ito. Ayan. Ayan mga kagenggeng, oh, ayan ang sira. Kaya, ayan, at sabi na rin po ng aming mekaniko, ah, hindi na raw po kaya, kaya antayin po namin yung pyesa na manggagaling sa Caloocan. Kaya yun, mga kagenggeng, at uuwi na po kami. Ingat po tayong lahat. Pasensya na at di po kayo masasakay sa seventy-three oh four. See you tomorrow mga genggeng. Let's go!
Agad-agad ko na nga niremit ang aking mga hawak na pera, mga kagenggeng. Ito na rin yung pagkakataon para makapagpahinga rin ako at makatulog din po ng mahaba-haba na oras. Medyo kinabahan pa ako sa mga oras na yan, mga kagenggeng. Akala ko kasi na-shoot na ako at mali lang pala ang tingin ko doon sa pinakatotal ng pera. Dito ko na rin po pala tinatapos ang aking video. Shoutout po kay Sir Kai George Arcardo Velasquez at kay Sir Albador Babier. Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta. See you in my next vlog. Bye-bye!